Bago na naman ang starting lineup na ginamit ng Los Angeles Lakers kanina laban sa Memphis Grizzlies. Sa mga hindi nakapanood, si AR, Max, Rui, Bron at AD ang naging starters nila kontra sa Memphis. Kung maalala nyo, si Vincent dapat ang kasama sa lineup na yan, pero pinalitan siya ni JJ Redick. Ayon kay Coach JJ, ginawa niyang starter si Max sa kadahilan ng gusto niya yung athleticism nito at ganun na rin ng size. Which is totoo naman talaga kasi kanina sa naging laban nila kontra Memphis, si Christie ang naging primary defender ni Ja. And you know what? Maganda ang kinalabasan. He held Morant to 6 out of 19 sa field. Tapos bukod pa doon, dahil sa mahigpit na depensa, nagsanhi ito ng 7 turnovers. Ito ang halimbawa na nalimitahan talaga ni Christie si Ja. Dito makikita natin na sinusubukan ni Ja yung speed at physicality ni Max. As you can see, great defense to by Christie kasi naharangan niya yung driving lane ni Ja Morant nang walang foul na tawag mula sa referee. Kaya good defense talaga to. And then guess what? Nagsanhi pa to ng TO matapos masecured ni Rui yung bola. Ang kagandahan pa rito, from defense, na i-convert to ng LA into offense. Rui pass to AR. Austin with a beautiful bounce pass to Rui. Rui Hachimura up for the layup, lays it up and lays it in. Tinapos ni Max ang game na to na nakapagtala ng 7 points. Samahan mo pa yun ng 1 assist, 2 rebounds at 1 block. Sa mga nagtataka kung bakit 7 points lang si Max, well, natapos niya kasi ang laban na to, mga idol, nang hindi masyadong tumira, shooting 1 out of 3 sa field, tapos 1 out of 2 lang beyond the arc. Karamihan ng score ni Max ay nagmula sa free throw line, shooting 4 out of 4. Yes, tama ka na narinig, mga idol, walang mintis si Max sa foul line. Matapos hindi makapaglaro ni LeBron sa last two games na laban ng Lake Show, finally, the King is back. Bale sa simula pa lang, mga idol, nagpakitang gilas na agad si LBJ, offense to defense. Matapos kasi ni LeBron makagawa ng flashy dunk, sinupalpal niya rin yung layup ni Desmond Bane. What a play by LBJ. Sa pagbabalik ni LBJ, nakapagtala siya ng 18 points with 8 assists, 8 rebounds, 2 blocks and 1 steal. Samantalang si Anthony Davis naman, mga idol, ang tinaguriang leading scorer sa laban na to at hindi lang basta naging leading scorer, nakapagtala siya ng panibagong double-double sa kanyang NBA career with 40 points, 16 rebounds, 2 assists, 1 block and 2 steals. Mamaw talaga si AD, mga idol, no? Kung maalala nyo, ganitong numbers ang nagagawa niya simula noong regular season at dahil doon nakasama siya o kabilang siya sa mga MVP candidates. Kaso nitong mga nakaraang araw lang, parang nawala ata yung laruan niya. Pero ito, bumabawi na si Anthony Davis. Sana lang sa susunod na laban, ganito ulit ang ipakita niya. Hindi rin nagpahuli si Austin Reaves kanina matapos umiscore ng 19 points, samahan mo pa yan ng 8 assists, 2 rebounds at 2 steals. D'Angelo Russell with 7 points, Cam Reddish 8 points, tapos 5 points naman mula kay Dalton Knecht. Ano sa tingin niyo, mga idol, kinakailangan ba talaga ng Los Angeles Lakers gumawa ng trade o hindi na? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta, mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.